Mga kananay, samahan niyo ako, susunduin ang aking dalaga at ako'y mag quarter to four na or four na yata. Wala akong relo pero may cellphone, charis. Ay mga kananay, habang nagbabaybay ako dyan, kinakabahan ako. Baka late na ako at yung aking dalaga ay kung saan na naman makasama. Diyan ako kinakabahan habang kami naka, nakahinto sa traffic. Kaya sabi ko, Lord, wag naman pabayaan. <laughs> May nervyos talaga ang kananay nyo mga kananay kasi nga may nagkakaanuhan dito na malaking tao daw. Hinahabol ang mga kabataan dito na malaking tao. Tapos may van daw na nakaabang. Diyos mio marimar, ano na nangyayari sa Pilipinas? Oy, masyado na yata tayong crowded sa mga krimens. Ay, charis. Hindi nga mga kananay, nakakatakot na ang sitwasyon sa paligid-ligid natin. Kaya huwag tayo magtitiwala ng basta-basta. Ano po? Ingatan po natin ang ating mga pinaghirapang anak. Diyos ko Lord. Lagi ko na lang hinaano na maabutan ko ang oras ng labasan. At yun na nga mga kananay, sa kagustuhan na masipang anak, Diyos mio. Ay mga kananay, alas singko pa pala ang labas ng aking dalaginding, kaya waiting na lang ako. At ito na nga, at nakarating na nga kami sa bahay. Fast forward tayo mga kananay. Magpiprito ang pamangkin ko ng tilapia at ulam daw hapunan. Ay siya, hinintay na ng aking dalaginding yan at ako na may kakain dito sa may miso. Nagluto kanina ng talakitok na minisuhan. Yan ang kakainin ko. Para ka ako, ako makahigop ng mainit-init na sabaw. Sa ako'y kinakabahan ng lagi sa akin dalaginding na iyan eh. Kahit ba iyan sobrang bait, aba, pinag-anuhan mo rin yan, di ba anak mo din yan. Kaya kailangan mo rin pag-ingatan. At nag-iisa-isang babae yan. O siya, kain tayo mga kananay. Yan lang ang ating tanghali ang hapunan. Tanghapo. Tanghapo na yan mga <laughs> kananay. At sana'y mahabol natin ang tilapia at gusto ko rin naman makakain kahit kalahati laang. Pinahati ko nga yung tilapia na at ang lalaki nga. Ang mahal na rin pati ngayon ng tilapia eh. Pero masarap yung pag pinirito paminsan-minsan. Nag-request lang yan na mabibumili ako ng tilapia. Yung akin namang pang-apat na lalaki. Ang daming anak ng kananay nyo eh. Ah, diba? Ang sarap ng higop ng kananay nyo ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. At ako'y nagmamadali dyan at ako'y maglalaba. Kung may nakababad na puti. Kaya, ayan, konting ano laang. At ako'y kaka kakain lang saglit at ako'y maglalaba. O siya. Mm, tama na. Ayan, nakahabol pa yung tilapia sa miso. Kakain yung bunso ko. Tilapia with sabaw ng miso.